Aray.
Ulit pa?
Hindi na. <laughs>
<laughs> Ulit pa? Hey! Ganda! Yay!
Long weekend, moto adventure ulit tayo. Kasama natin si ano, si Zenon. So yan, saka si Joe kasama natin. Ngayon ng Antipolo. Pero sa ngayon, magkikita-kita muna tayo sa may Jollibee. So doon, nag-antay na sila ni sila Mark. Konting uh, meeting lang and then alis na tayo. Ang pinaka susundan natin sa along nung biyahe natin is si Ney kasi siya yung unang nakapunta doon sa pupuntahan natin destination. Mamaya do-double check natin kung ano ulit yung pangalan ng lugar, uh, campsite na mara, alam, marami din nag ano din eh, nagka-camp saka nag-hiking. So open uh, river siya. So hindi siya ganun ka-crowded. So yun, puntahan natin. Naka-scooter tayo lahat. Pero meron din siyang ano, uh, off-road. Stay safe tayo. Ayan, medyo marami ng tao ngayon dito. Eto na, dito na nga sila Mark. Eto sila Mark, sini. Sup, pre? Sorry.
Next na kayo?
Ha? Ah, nagpagas na. Okay na, kita-kita na kami. So, yung motor natin, si Mark, motor ni Ney, motor ni Zenon sa ni Jo. Hello, Jo. Ha? Ah, apat lang tayo. Yan si Jo. First time ni Jo makasama sa ride. Ano sila? Ah, A D V one sixty group. Uh, mamamalengke muna tayo. Okay, okay, okay. Okay. Yan, bali ang nasa unahan natin ngayon, si Mark. Then, pangalawa si Ney. Pangatlo sila Zenon, saka si Jo. And then ako yung panghuli. So, ayan. Good shit. Ingat tayo. Ingat tayo sa ride.
Maraming rider ngayon kasi long weekend. So yun, enjoy natin to. So Cogeo na to, no? Tingin tayo ng ano, ng mga kailangan natin.
Ayan na yung mga ano namin, mga pangluto. So dito kami sa may Cogeo, yung public market dito. Malinis siya. So okay. So yun, kompleto na kami ng mga nabili namin. Meron ng mga pangsabaw, pang-ihaw. So yun, diretso na kami doon sa ano. Baka hanap muna kami ng kakapen. Medyo pagod na kami. Okay.
Yan, bali dun sa may arko ng Marikina, uh, kakaliwa kayo dun. So yun, ito yung daanan. First time ko makadaan sa lugar na to. Tingnan natin kung ano yung mga makikita natin. Baka may mga marami pa mga campsite dito na pwede natin ma-check. Yan, may tawid pa ng ilog dito. Ganda. Okay. Tapos paakyat. Let's go. First time ko makadaan sa lugar na to, medyo kakaiba yung daan. Puro paahon, pababa. Pero okay din. Wala naman masyado mga rider. Tapos malamig yung hangin. Ganda rito. Ganda ilog oh. Dito may mga naliligo na. <laughs> Good shit. Okay. Kakaiba kalsada rito. Tapos ito uphill. Lagi yung kabilang side lagi sira. May, may kabilang side ang kalsada na lagi sira. <clears throat> Pero okay na nito. Kaysa buong kalsada wala. Yan. So I think parang malapit na rin yata tayo, no? Speaking of off-road, eto na po. Uh, <laughs> Huh. Ang lalalim. Oh, nauna na sila sa na. Bilis ah. Sarap naman na naka-A D B. Easy lang. Grabe, bilis nila sa Enon ah. Maning-mani ang off-road sa A D B, grabe. Pero grabe nga lang, grabe. Grabe tong <laughs> grabe tong lugar na to. Yung paakyat. Ayun pala yung tulay eh. Yun. Ganda oh. Ganda pa. Ganda. Doon pala. <laughs> Doon, doon dapat tayo sa mas mahirap. Madali masyado to, doon tayo sa mahirap. <laughs> Saan na tayo? Tayo na, Antipolo. Yan. This is Antipolo. Hindi lang. Hindi lang, tabi ka. Hindi.
Oh, may buo.
Yung motor ko di natumba, ako natumba. Sige, sige lang. Ano, alalayan kita? Ah, sige. Sige. Sige, sige. Gusto mo ako magtulak? Hawakan mo, hawakan mo. Baba na lang gamit, pre. Ang bigat.
I-stand pa sa stand. Side ka lang, side.
Pababa din tayo.
Bakit?
Hindi pa parada yung motor. Hindi makatawid na ilog.
Hanggang tuhod daw. Kahit
Sana sinabi nyo?
Kaso gumagano'n nga kasi, eh!
bababa daw natin ulit.
Pero yung gamit natin, iwan na natin dito.
Oo.
Papadala natin.
Dalawang trip daw.
Hindi na daw kami makakapag-cross doon kasi mataas na daw yung tubig sa ilog. Sayang, hindi natin madadala motor natin doon.
After lahat ng pinaghirapan natin, no?
Ayun, after lahat ng struggle.
At least nakabawi, nakaganti pala ako kay Mark.
Yun, papadala na lang natin natin doon sa ano, yung sa lalaki na tumulong sa atin kanina.
Okay ka lang, Jolina.
Tapos yun, baba natin tong motor.
Yes.
Tapos balik tayo dito.
Ang tarik ng... Ang tarik ng...
Yan, so pag-park na tayo. So yan, uh, nakiusap na tayo na until Sunday, babalikan natin itong mga motor natin. So yun, uh, pahakot na natin yung gamit natin. So okay, tuloy tayo dun. Kita mo yan. Hindi lang ha, ano sa camera pero mataas yan. Biruin mo, naghirap tayo umakyat dito, no?
Oo nga.
Tapos ibababa rin pala na, namin yung motor namin. Kasi hindi rin daw kami makakatawid ng ilog. So yun yung hukay yung daan dito. So madulas. Delikado sa scooter. So sakto lang. Tama lang pala na pinadala na natin yung mga gamit. Lamig. Grabe. Parang walang katapusan itong nilalakad namin. Sila Jolina, sa si Zenon, pagod na pagod na. Sini, panainom na ng tubig. Tarik. Okay lang sana eh, kasi dire-diretso. Kaso lang yung daanan, rough road talaga. Tapos, paahon pa. Ayun. Grabe, ewan ko na lang kung di masunog taba mo rito kung diet ka. Eh, baba na tayo. Punta na tayo dun sa spot. Gubat na to ah. <laughs> Gubat na itong pinasok namin sa baba. Puro kawayan na. So yun. Ah, sobrang hirap nung pababa dun. Hindi siya daanan na normal eh. Mag-slide ka talaga, so kailangan mo mag-ingat. Pero ito na yung view.
Pero pagka na mamaya, akit tayo doon.
Yan. Dito tayo magpipitch ng tent. Tapos siguro magsiga-siga tayo kasi ang daming lamok. Daming lamok na.
Yeah.
Ayun. So ayun yung falls. Nandun yung falls banda. Okay. So para makangiti kami mamaya, magpapahinga muna kami. Kasi grabe, grabe yung pagod namin. Grabe yung pagod namin papunta rito. Solo namin tong spot na to. Kasi sino naman pupunta rito? Grabe yung pababa, ang hirap. Pero ito yung reward. Yan. Dito muna tayo, pa-refresh muna tayo. Ahas. Nakadaan kayo dito kanina? Hindi siya ahas. Pero ang ganda ng falls. Yay! Ganda! Yay! Woo! <laughs> Worth it! Worth it ang pagod! Yan. Yung sa taas nito Mabilog. Yung Mabilog Falls na ano, na pinapaliguan din dito sa may ano, sa may Antipolo. Yan. So pero mamaya confirm natin kung anong ano to, kung anong falls to.
Daming falls kasi dito eh.
Ganda. Dami falls dito, no?
Meron nga yung, yung ano, Isiro.
Para lang tayo na sa D R T. Pag may time kayo, punta rin kayo dito. Medyo mahirap nga lang siya. Uh, recommended to sa mga nagpo four by four saka mga nag ano, nag uh, nagti-trail bike. So goods to. Pero pag naka-scooter kayo, limited yung ano eh, yung daan mo eh kasi malalalim na saka ano, talagang mababalahaw yung scooter. So yun. Obzi, let's go. Cheers, pre. Cheers, pare. Cheers.
Oh my God.
Pero yung sinasabi niyo pang ano, pre?
Wow, ang cute naman ang baso mo. Parang pang shot glass ah.
Parang pang shot yan ah, hindi yan.
Shot glass. Yan, mukhang uulan na.
Need help.
Tapos yung tubig namin limitado lang. Ayan, so set up tayo. Kasi biglang ano eh, biglang kumulimlim eh.
Need mo ng help?
Yon. So nakapag-set up na tayo.
Uy, bibidyoan niyo ba to?
May mga tent natin kahit umuulan.
Go! Let's go!
Tapos, ayan, nagluto na rin kami. Kain na tayo. Kain na. Banat na, banat.
Yay!
Tapos, ligo uli.
Kuha mo na ako. Gutom na eh.
Tapos gin.
Ah, sige lang. Kukuha ka pala. Sesebo agad yan eh.
Oh.
<laughs> Bakit ganun? Patagisin mo muna, pre.
Kaya nga! Kaya nga sabi sa'yo, nagkaganyan eh.
Yon! Hmm, pag may lakad kami, siya cook.
Kaya tawag niya man dyan, Chef Mart.
Chef?
Chef.
Pochero. Baliktad.
Pag-uwi namin Manila, magte-therapy kami sa tubig.
Hindi ko alam din.
Eh.
Mukhang ano, mukhang Quiapo yung itsura ng lugar.
Lakas pa rin ang ulan after namin kumain. So, ligo-ligo muna kami. Ayan, tapos na kami mag-swimming. Nakabanlaw na. It's coffee time!
Coffee time.
Yan. Magbe-brewed kami ng coffee. No, pre? Good shit!
Oh, good shit! Tapang din yan eh.
Ayan, sarap. Coffee tayo. Yung coffee na binrew natin is from Sagada. The best. Yung mga kasama natin.
Ano kaya yung ano yan o, ibon? Parang may sumisipol na ibon.
Kaya nga eh. Ang ganda lang ano eh. Good shit, pre.
Good shit.
Good shit. Good shit, Senon.
Good shit.
Good shit.
Good shit.
Good shit, yo. Sarap tulog ah. Yeah. Relax, relax lang kami dito habang nakikinig sa Mother Nature. Sarap magkape. Tapos maya-maya idlip kami. Wala pa kaming tulog eh. Kami ni Mark. Tapos mamaya, inuman session. Inom tayo. Yan, yan. Yan yung setup natin. Yan. Ito kila Joe, Senon, ito sa atin. Yan kay Mark.
Ah, pam, pang, Pampanga.
Yan, ito kay Ney. Diba?
Taksapo. Ha? Taksapo.
Kanina pa umaambon eh.
Limang piso kada pinggan.
So ngayon lang kami halos nakapag-relax.
<laughs> Oo, gagi. Naglalabas ka lang ng sama ng loob.
Sarap.
Meron pa doon T V. Handaan.
Yun. So, nakatulog tayo. So, mag alas otso na, seven fifty-one. Eh, siguro nagluto na ng dinner. Ah, tingnan natin. Okay. Bali yung lulutuin natin, pre. Ano nga bang tawag doon sa sinabawan na yun, pre?
Sinabawang alugbati.
Sinabawan na lugbati. Bali ang sahog nun. Atay balon-balunan saka paa ng manok.
Panang manok.
Tapos alugbati saka malunggay.
Ah, malunggay.
Yun, may mga malunggay din. So yun, sobrang healthy niyan mga pre.
Pailaw ka, pre.
Masarap yan. Yan.
Ayun na, tama.
Okay.
Kain na tayo, par.
Kain na, kain na pre.
Kain na?
Ay, dapat yung isa na yung ano natin. Nakaano na. Ako na kaya, pre.
Sige. Ay, buti naka-close yung tent natin, ah.
Ha?
Yung tent. Baka papasok eh.
Oo.
Sa'yo.
Ayan.
Sa'yo.
Tapos na kami kumain.
Siya.
So, ito na po yung kasunod.
Oh.
Tang Jin.
Tang and Tangjin.
Ah.
Tang Jin.
<laughs>
Ayan.
Tang na bilog.
Wait lang.
<laughs> Yun, legit.
Kalating kalahati.
Kasi na mata oh.
Kalahati.
Meron pa, meron pang namamasyal.
Tagtipid!
Uy.
Oh.
Uy.
Anong plano mo?
Uy.
Oh, nakaganyan na yung kanyang ano.
Uy. <laughs> Alag ka?
Gago pasikat. Yeah, ang cute niya.
Sabay takbo.
Sikat oh.